Kagaya niya din eh.
Okay. See?
Dati,
Ah.
lumabas, yung nanay ni Jairo, di daw nagpapakita dun eh.
Ah.
Ah, may atraso, kaya di nagpapakita.
Baka. So yun guys, good morning.
Kuha pa naman ng ano.
Naka-video rin ng maaga kasi wala nang ano, walang may nagsa-sound ngayon at saka walang maingay. Kaya nakapag-video tayo maaga. So ayan, paki-share ng aking video. Yung mga kagulay ko dyan, napakarami nating prutas ngayon, no. Punong-puno tayo ng gulay ngayon, no, hanggang dahon. Ayan. <clears throat> Yung namimili na lang ang kulang dito. Yung pakbet, bagong hiwa lang, chapsoy. Ayan. Saging. Ba, grabe na naman ang init nito maghapon.
Init na naman.
<coughs> Noy! Mahawa! Haba na pala.
Ito na natin yung palamig, ayaw mo magtubig. Palamig.
Di ba? Ayan mga ano, paki-share ng aking video, paki-subscribe na rin sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Ayan, ano, baka marinig yung sound. May sound nga pala, nag-sound na naman yung kabilang bahay. Ayan, medyo pasensya na ho kayo kung maririnig yan.